Magandang oras po sa ating lahat. Narito ang update sa lagay ng panahon ngayon at sa susunod na twenty-four oras. Sa kasalukuyan ay patuloy nating minomonitor ang bagyong nabuo kanina at ito ay pinangalanan ng PAGASA bilang Bagyong Igme. Ito yung dating low pressure area na minomonitor ng PAGASA sa silangan ng Northern Luzon. Huling namataan si Bagyong Igme sa layong five hundred thirty kilometers silangan, hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Taglay ang lakas ng hangin na umaabot sa fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso namang umaabot sa seventy kilometers per hour. Kumikilos ito ng hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Dahil dito, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa bahagi ng Batanes dahil sa paglapit ng bagyo sa nasabing lalawigan. Dahil din dito, makakaranas ang probinsya ng Batanes ng mga pag-ulan dulot ng bagyo at pabugso-bugsong hangin. Posible ang mga biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung may mga katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan na kung minsan ay matitinding pag-ulan dulot ni Bagyong Igme. Samantala, pinalalakas naman nito ang habagat na siya namang magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi ng Zambales at iba pang lugar. At dahil dito, makakaranas ang Zambales ng mga pag-ulang dulot ng habagat na kung minsan ay malalakas at matitinding pag-ulan. Hindi rin inaalis ang posibilidad ng mga biglang pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, makakaranas naman ng mga paminsan-minsang pag-ulan ang bahagi ng Ilocos Region, Bataan at Babuyan Islands. Dulot pa rin ito ng habagat na pinalalakas ni Bagyong Igme, kaya hindi rin inaalis ang posibilidad ng mga biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung may mga katamtaman na kung minsan ay malalakas na pagbuhos ng ulan. Samantala, magiging maulap naman ang mga kalangitan hanggang sa may mga pabugso-bugsong pag-ulan at thunderstorms sa bahagi ng Metro Manila, ang nalalabing bahagi ng Luzon, Western Visayas, Northern Samar, Eastern Samar at Samar. Ang mga lugar na ito ay posible ring makaranas ng mga katamtaman na kung minsan ay malalakas na pagbuhos ng ulan. Dahil pa rin sa habagat, asahan naman ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated rain showers and thunderstorms sa nalalabing bahagi ng Visayas. Hindi rin inaalis ang posibilidad ng mga biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung may mga severe o malalakas na thunderstorms. Samantala sa buong Mindanao, asahan naman ang pag-iral ng mga localized thunderstorms, lalo na pagsapit ng hapon o gabi. Ang mga lugar dito ay makakaranas ng bahagyang maulap na kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog. Posible pa rin ang banta ng mga biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kung may mga severe thunderstorms. Samantala, ayon sa PAGASA, hindi naman nakikitang tatama sa kalupaan ng Pilipinas si Bagyong Igme. Kikilos ito ng hilagang kanluran, mamimaintain lang nito ang kanyang lakas bilang tropical depression at kikilos na ng hilagang silangan sa mga susunod na araw. Unti-unti rin itong hihina hanggang sa maging low pressure area. Yan ang update sa lagay ng panahon. Ito pong weather update ng bayan, maasahan anumang panahon.